Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na rancho. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the, the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada, in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM, Manila. The music and news. Authority. Ang ating one time the new Filipino time, alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. Rini, rini sa buong bansa. bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM, Manila. Drive Max. Max. Umaangal na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga nawawalang sabongero, patay na raw at itinapon sa Taal Lake ayon sa isang akusado. DOJ, inaaral ang pagkuha ng technical divers para ma-verify ito. Mandatory repatriation para sa mga OFWs na nasa Iran at Israel, iminungkahin e ng isang senadora. Kamara, puspusan na ang security preparations para sa ikaapat na sona ni Pangulong Marcos. Vice President Sara Duterte, hindi na naman sisipot. Duterte Youth, inihahanda na ang kanilang motion versus cancellation ng registration. At Brigada News FM Cagayan de Oro at Juan Tahanan, nahatiran ng cash assistance ang dalawang tagapakinig na may iniindang karamdaman. Buong Puso Kasama ang buong versa ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives. changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Sama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Webes, June 19, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. IMAX. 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 Brigada Balita, nationwide. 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 So Pinag-iisipan ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulia na pasisirin sa mga technical divers ang lugar na umano'y pinagtapunan ng 34 na missing na mga sabongero. Ito'y para ma-verify ang nakuhang impormasyon na sinasabing patay na at itinapon sa Taal Lake ang mga ito. Ayon naman kay Rimulya, maaaring kailangan ng mga divers para mapatunayan ang impormasyon. Kailangan na umano ng mga sisisid, lalo pat malalim ang katubigan at hindi rin madaling imbestigahan ng lawa para maghanap ng mga bangkay. Pagtitiyak pa ng kalihim, gagawin nila ang lahat para sa nagpapatuloy na imbestigasyon. Max. Fred Brigada Bandita. Nationwide. Samantala kasunod ng patuloy na malawakang airstrikes na nangyayari sa pagitan ng Israel at Iran, Senadora, iminungkahi na magkaroon na ng mandatory repatriation para sa mga OFWs. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo. Brigada. Report. Iginiit na Senadora Risa Hontiveros na mahalagang mapanatiling nasa mabuting kalagayan ang mga Pilipinong nasa Israel at maging Iran. Kaugnay nga nito, umapela ang Senadora sa Department of Foreign Affairs at maging sa Department of Migrant Workers na magsagawa ng agarang repatriation o pagpapauwi sa mga overseas Filipino workers. Anya kung maaari, mas mainam din na magpatupad ng mandatory repatriation, lalong-lalo na sa mga Pilipinong nakatira sa may pinaka Apektado ng missile attacks Ayon pa kayon Tiveros, habang ginagawa Raw ito, ay mahalaga ring makapaghanda Ang gobyerno sa mga reintegration Programs, livelihood assistance At psychosocial support Na kailangan ng mga OFWs Samantala, hindi na rin Matutuloy ang gagawing pagdinig Higil sa epekto nito, bilang Ayon sa legislative stop ni Sen. Win Gatchalian, ay na-archive na Ang kanilang iyahain sanang Resolusyon para rito Maalala, ayon kay Gatchalian, layun sana ng pagdinig na ito na makapaghanda ang bansa sa posibleng epekto nito sa mga OFWs at maging sa presyo ng langis at electricity rates sa mga off-grid areas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Mga kabrigada, puspusa na po ang paghahanda ng kamera para sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagikot sa premises ng House of Representatives ang security cluster ngayong araw. Kinumpirma naman ng kamera na hindi na naman sisipot sa sona si Vice President Sara Duterte. Ang kabuang ulat, iahatid ni Brigada Haji Camino, i mo! Brigada. Brigada. Nagsimula na ang paghahanda ng security cluster para sa nalalapit na ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayong araw ay nagsagawa ng walkthrough sa kamera ang mga personnel mula sa Presidential Security Command. Kasama nilang magbabantay para sa seguridad sa SONA sa July 28, ang mga tauhan ng Philippine National Police, Metropolitan Manila Development Authority at ang Legislative Security Bureau. Sa pulong balitaan, sinabi ni House Secretary General Reginald Velasco na magtatalaga pa rin ng rally zone para sa iba't ibang grupo gaya noong nakaraang taon particular na sa bahagi ng UP Diliman. Based on our meeting uh, they really prepared for any eventuality. No? Uh, they will secure the place and then there is a, a common agreement that the rallies will be limited to the areas before no? so may UP area and they cannot come near the uh, batasan premises. So and then uh, the perimeter will be secured by the joint forces of the military and PNP wala pa anyang monitor na anumang banta sa seguridad maliban sa pinaplanong mga kilos protesta. Hiniling din ng Kamara sa Presidential Communications Office o PCO na tutukan ang posibleng paglipana ng fake news o AI-generated video sa araw ng SONA. Ito'y upang matiyak na ang lalabas lamang ay ang mismong sasabihin ni Pangulong Marcos sa SONA. Ang main concern talaga yung address ni Presidente. Uh, yun ang concern ng mga participants sa meeting. the actual message could be distorted. you know, with the use of ai, while the president is talking, there is already an ai-generated uh, copy of the president delivering a different state of the nation. the secretary committed that they'll be making uh, close coordination with the, the ICT. Samantala bilang bahagi ng tradisyon, magpapadala ng customary invitations ang kamara sa mga dating pangulo ng Pilipinas kabilang na si dating pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakakulong sa The Hague, The Netherlands. Nagpadala na rin umano ng liham si Vice President Sara Duterte upang kumpirmahin na hindi ito dadalo sa sona sa ikalawang pagkakataon. Idinagdag pa ni Velasco na nasa daang bisita ang napadalhan na ng imbitasyon. Target pa rin ng kamara ang nasa mahigit 2,000 individual na papapasukin sa plenary Hall para sa sona ng Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Nationwide. Nationwide. Samantala, sinisi ng Duterte Youth Party List ang Commission on Elections sa Comelec sa umano'y mga pagkukulang na naging dahilan ng pagkansela sa kanilang registration. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Duterte Youth Party List, former Representative Ronald Cardema, iginiit nitong hindi kasalanan ng kanilang grupo ang mga isyong naging basihan ng kanselasyon dahil responsibilidad daw yon ng Comelec. So, ang petitioner, katulad ni Duterte at party list, kapag ikaw nagpe-petition maging party list, pwedeng ikaw ang mag-publish kung inutosan ka ni Comelec, dinelegate sa'yo. Mm -hmm. Pero hindi naman kasi dinelegate ni Comelec, tapos, ang ayon sa batas, sila ang required. Paano natin mahuhulaan na gusto nilang ipublish natin ang isang requirement na sila ang required mag-publish? Yun ang number one doon. Paliwanag pa ni Cardema, mismong si presiding commissioner Ray Bulay ang bumoto na pabor sa kanila at nagsabing wala silang nilabag. Kaugnay nito, naghahanda na ang Duterte Youth ng motion for reconsideration para iapela ang desisyon ng 2 Division ng ahensya. Hindi na rin daw nila inaasahang kampihan pa sila ng Comelec and Bank, kaya naman plano na rin nilang dalhin ang kaso sa Korte Suprema. Kaya uh, tayo gagawin lang natin we will file a motion for reconsideration kasi it is allowed by law, We are not uh, relying dyan sa decision na yan uh, next next week. Inax. Inax. Brigada nationwide. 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 Hindi lang Metro Manila ang dapat maging handa sa lindol. Yan naman ang sinabi ng Office of Civil Defense kasabay po ng isinagawang second quarter nationwide simultaneous earthquake drill ngayong araw. Tampok naman sa aktibidad ang mas malawakang paghanda sa mga rehiyon kabilang na ang lungsod ng Dipolog. Narito ang report ni Brigada Kath Austria, Ibrigadamo. mo. Brigada. <laughs> Hinarap ng mga emergency responders ang iba't ibang senaryo ng sakuna sa isinagawang second quarter nationwide simultaneous earthquake drill ngayong araw. Sa Dipolog City, Sambuanga del Norte, tampok sa earthquake simulation ang pagtatatag ng mga emergency operation centers, fire and rescue Months, mass Casualty Incident Management, pagresponde sa hazardous materials at maging ang looting o pagnanakaw tuwing kalamidad. Sensyon ng Office of Civil Defense ay ilabas yung mga, yung mga pagsasanay natin, ilabas sa Metro Manila. Ginagawa rin ito sa Metro Manila along with the other cities, subalit so yung... Pamunuan ng Office of Civil Defense, gusto namin talaga tingnan kung ano yung level ng kahandaan ng ating mga munisipyo, siyudad at probinsya sa labas ng Metro Manila. Dahil ang uh, paghahanda sa lindol ay uh, hindi lamang nakasentro dun sa atin sa Metro Manila. Dahil sabi nga ni Direktora uh, Dr. Bacolcol, merong anim na active trenches sa Pilipinas at uh, more than 174 known uh, fault systems na pwedeng lahat magdulot ng malalakas na lindol ipinunto ni Nepomuceno ang mga malalakas na lindol sa Abra, Bohol at ilang bahagi ng Mindanao na patunay na walang lugar sa bansa ang ligtas sa ganitong panganib. Kaya muling paalala ng OCD sa publiko, tandaan ang tatlong pangunahing hakbang sa oras ng lindol, ang drop, cover and hold. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath, Austria, ng 105.1. Brigada News from Manila, the Music and News Authority. Samantala, dismayado naman si NCRPO Regional Director Police Major General Anthony Aberin sa naging earthquake drill ng higit 3,000 pulis sa Camp Bagong Diwa sa Tagig City ngayong Webes. Ang detalye sa report ni Brigada Jigok Studio, i mo! Brigada! I-report! sa hudyat ng Serena. Sabay-sabay na nag cover and hold ang mga kalahok sa ikalawang quarter ng National Simultaneous Earthquake Drill na isinagawa ngayong araw ang Dipolog City, Sambuanga del Norte, ang nagsilbing ceremonial venue ng earthquake drill na pinangunahan ng Office of Civil Defense, katawang ang FIBOX, Department of the Interior and Local Government at Department of Social Welfare and Development. Isa sa mga nakibahagi ang National Capital Region Police Office. Nasa 3,000 mga pulis sa lumahok, kabilang na dito ang Regional Mobile Force Battalion, Special Action Force at mga police trainees. Eksakto alas 9 ng umaga, pinatunog ang alarma bilang hudyat ng pagsisimula ng earthquake drill. Agad na lumikas palabas ng gusali ang mga pulis at sama-sama nagtipon sa NCRPO Grandstand. Isinagawa rin ng isang simulation exercise kung saan tinugunan ng medical team ang mga nasugatan matapos ang isang senaryo batay sa 7.2 magnitude na lindol o ang The Big One. Layunin ang drill na ito na masiguro ang mabilis na pagresponde at kaligtasan ng mga mamamayan sa panahon ng kalamidad. Gayunman, dismayado si NCRPO Regional Director Police Major General Anthony Aberin sa naging pagtugon ng mga polis sa earthquake drill. Next time, we have to do uh, it uh, seriously kasi we don't kung kailan darating yung ganito mga pagkakatao. Akin na natin, may mga palakas-lakas, pa-relax-relax lang. Maybe uh, deep in your uh, anyway, this only a dream. Kaya ganun uh, yung uh, equations ng sa. Ipinunto ni Major General Abirin na hindi lamang kapayapaan at kayusan ng tungkuli ng mga pulis kundi dapat silang maging katuwang ng publiko sa panahon ng sakuna. Hinamon niya ang mga tauhan na magbigay ng mabilis na pagtugon kabilang na ang paggamit ng one minute response time sa anumang uri ng emergency. Time sana yung pinag-usapan natin dito, yung mga critics natin dito, dapat isang puso natin. And not only that, na nating hintayin pa yung na-beal okay. ako eh. Next time, yung server natin yung tama. Samantala, bukod sa NCRPO, lumahok din sa earthquake drill ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan in the heart of changing lives. ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila. The Music News Authority. Mas pinalawak na benepisyo para sa mga pasyenteng may malubhang sakit sa bato ang hatid naman ng bagong programa ng pamahalaan. Kanina, Personal po na inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong PhilHealth Z Benefit Package para sa mga kidney transplant patients sa kanyang pagbisita sa National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo! Brigada. Brigada. Sa harap ng mga doktor, pasyente at mga kawani ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang layunin nitong mapagaan ang pinansyal na pasani ng mga pasyenteng may stage 5 chronic kidney disease. Sa ilalim ng bagong Z-Benefit Package ng PhilHealth, tumaas na sa mahigit 2 milyong piso ang coverage para sa kidney transplant procedure mula sa dating 600,000 pesos. Mas pinalawak din ang support sa dialysis treatment, mula sa dating 144 sessions kada taon, ginawa na itong 156 sessions habang ang coverage per session ay itinaas mula 4,500 sa 6,000 pesos. Kasabay nito, pinayuhan ni Pangulong Marcos sa mga magulang na simulan sa maayos na nutrisyon ang pangangalaga sa kalusugan, lalo na ng mga bata upang makaiwas sa diabetes at sakit sa bato. Ipinagmalaki rin ni Pangulong Marcos ang pagpapalawak ng pas ng NKTI kabilang ang konstruksyon ng bagang chemo-dialysis building na inaasahang matatapos bago matapos ang taon. Dagdag ng Pangulo, bahagi ito ng pagtugon ng pamahalaan sa lumalalang bilang ng kaso ng diabetes at sakit sa bato sa bansa na nananatiling isa sa mga pangunahing problema sa kalusugan ng mga Pilipino. Uh, but this is because uh, ang pinakamataas talaga, one of the highest uh... Uh, incidences of diseases in the Philippines is uh, kidney, uh, chronic kidney disease. Uh, so, this is uh, why we have responded in this way. At sa unang pagkakataon, mapapatupad na ng PhilHealth ang benefit package para tugunan ng gastusin para sa kidney transplant patients, kasama yung immunosuppressive na medication, drug prophylaxis, antibiotics, at iba pa. Meron din suporta para sa ating mga donor dahil sila din ay nauoperahan. Kaya ay kailangan din bantayan at tiyakin na sila ay nasa magandang kondisyon. Bukod pa ron, hindi lang sa PhilHealth, pinarami pa namin ang listahan ng gamot para dito sa ating mga pasyente na hindi na VAT free, hindi na magbabayad ng buwis pag pagpasok upang maibaba natin ang presyo ng mga gamot. At, Samantala tiniyak ni PhilHealth Acting President and CEO Edwin Mercado na may sapat na pondo ang ahensya para pondohan ang nasabing benefit package ngayong taon. Sa ngayon po, uh, uh, dahil meron pa po kaming mga inalalabas pong mga benepisyo at ito po ay hintayin natin sa mga susunod pong mga uh, araw at mga uh, linggo. Ang una ang huli po namin tansya ay aabot na po ng mga 300 bilyon po ang aming uh, total benefit package na nakalaan po ngayong taong ito kasama na po itong kidney uh, post-KT uh, benefit package po natin in the heart of changing lives ako si Brigada Maricar Sargan ng 15.1 Brigada News FM Manila the music and news authority Max. Brigada Major wide. Major wide. Balita Nationwide Balita Makabayaning Pagtutulungan mga kabrigada, taos puso nagpapasalamat sa One Tahanan Party List, Brigada News FM Cagayan de Oro at sa mga tagapakinig ng brigada, ang dalawang lalaki matapos mabigyan ng cash assistance. Unang nabigyan ng financial assistance si Rani Donggian para sa pagpapagamot ng kanyang apat na taong gulang na anak na babae matapos pong mabiktima ng hit and run sa motor sa barangay Lumbia, lungsod ng Cagayan de Oro. Ayon kay Donggian, patuloy ngayon na nagpapagamot Papagaling ang kanyang anak habang na-confine sa northern Mindanao, Mindanao Medical Center. Nais ngayon ng ama ng bata na makarecover ang kanyang anak mula sa mga sugat na natamo nito matapos ang insidente. Samantala, natulungan naman natin ang isang 21-year-old na lalaki na si Mac Leonil Lamayo, na taga Hasahan, Misamis Oriental, na matagal nang nagtitiis sa kidney failure at patuloy ngayon na sumasa ilalim sa hemodialysis. Ang tulong sa kanya ay mula rin sa wantahanan party list, Brigada New News at mga masugid na tagapakinig ng brigada. Mga kabrigada kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat kabrigada! Brigada! Maghapong binantayan upang kumpleto upang Kumpleto. Drive, Drive Max. Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Max Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Baguio. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Authority. Balita Nationwide inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo angat sa musika sa at balita balita Brigada news fm the music and news authority Brigada. in the heart of changing lives